Lang ito, ano to, hinugasan to sa bigas. Isa sa na, ano kay mama is maganda to pang buhos ng halaman. Nakakataba daw to ng halaman, guys, eh. So try natin kung tataba talaga to. So didiligan natin kahit gabi. Ayan. So minsan ini-spray ko tong flower na to. Ini-sprayhan ko yan siya ng yung hinugas ng bigas. Ayan, ini-sprayhan ko yan.